Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong ituturo ngayon dahil basic ang channel na ito. Nagtuturo ng mga basic about sa electronics, basic in electronics. So mayroon tayong ituturo na very basic ngayon guys. So tuturo natin paano tanggalin itong mga takip ng orbit fan, standard na ceiling fan, tsaka itong uh, fan blade niya, tapos paano lilinisan, tapos paano maglagay ng langis doon sa sa shafting na hindi tinatanggal yung casing ng motor niya. So ituturo natin itong mga basic guys, paano ito linisan, lagyan ng langis na hindi tinatanggal yung casing ng uh, motor niya.
Wala.
Paano malagyan ng langis ang shafting na hindi tinatanggal yung uh, casing ng motor. So iyan yung ituturo natin guys. So guys, bago tayo magsimula, ay nagsimula na tayo eh. So bago tayo magpatuloy, uh, guys, bago tayo matapos, uh, kayo po ay aking inanyayahan na mag-subscribe, mag-like at mag-share sa video na to. So guys, ito na siya guys. So tingnan nyo guys, sundan nyo lang paano natin tinanggal ang mga parts dito sa, isa, sa orbit pan na ito. Yan guys, tinanggal na natin, tapos linisan natin siya ng tubig dahil napakarumi niya guys. Parang eighteenth century na yata ito guys, na ceiling fan. Parang eighteenth century na yata ito. Ang tagal nito guys. So dahil sa dumi. Ayan guys, oh. So lilinisan natin ito guys. Ibabad natin ito sa sabon. So tingnan natin kung hanggang ano lang ang makaya natin dito. So babad natin ito sa sabon. Tapos balikan natin yung mismong motor niya, mismong ceiling fan niya. So tingnan natin doon guys. Okay? So babad muna natin ito. So ito na siya guys. So i-test muna natin siya kung okay ba yung motor. So ito yung iti-test natin, line one at saka line two. Dito tayo magte-test. So kapag gumalaw ang tester, needle ng tester, ibig sabihin good yung motor. Kapag ganito guys, oh, pag ganito, yan, ganyan, ibig sabihin good yung motor. Wala tayong problema sa motor. So bakit kaya pinagawa ito sa atin?
Bakit kaya pinagawa ito sa atin? Good naman yung motor. So dahil dito guys, ito guys oh. So matigas siyang paikutin guys, ayan. So marami na tayong nagawang mga ganito, matigas paikutin. So guys, ang ituturo natin sa inyo ngayon, paano maglagay ng langis na hindi tatanggalin ang casing ng motor. So yan ang ituturo natin guys. So guys, manood lang hanggang sa dulo. Promote muna tayo ng channel natin. So guys, ang channel na ito ay tinuturo dito ang mga basic lang. So kapag ikaw ay matagal na nag-repair at alam mo na ito, so pwede mo nang skip. So ito guys, tatanggalin lang muna natin. Ito lang yung tatanggalin natin para makita natin ang loob at makapaglagay tayo ng langis. So guys, hindi ito casing, hindi pa ito ang casing ng motor ng isang ceiling fan. So guys, ang balik ulit guys, paulit-ulit na naman tayo. So ang itinuturo natin dito ay basic lang sa, sa orbit fan na ito. Ayan, paano tayo maglagay ng langis na hindi tatanggalin itong casing. So kapag tinanggal natin itong casing guys, ang daming tornilyo na tatanggalin. Maglalagay tayo ng langis. So mamaya ipapakita ko sa inyo paano maglagay ng langis na hindi tinatanggal ang casing. So ito guys, matigas ang shafting niya. Pero hindi naman siya gaanong matigas, hindi katulad ng ibang ni-repair natin na ayaw nang umikot. So ito, iikot siya tapos medyo matigas lang. So kapag ganito, mabagal na ang ikot ng ng moto, mabagal ng ikot ng ceiling fan natin. So pwede na tayong maghinala na kapasitor ang sira dahil mabagal na ang ikot ng ceiling fan natin. Pero pag tinister natin itong kapasitor, okay naman siya. So ito guys, tuturo natin. Ganito maglagay ng oil na hindi tinatanggal ang casing. So ganito maglagay ng oil guys. Kukuha lang tayo ng plastic, saka gupitin ng parang triangle. Ayan guys. So papasok na yan doon sa loob guys.
So papasok na yan doon sa loob at lilinisin na niya yung mga kalawang doon sa loob. So ganyan lang guys. So guys, naituro na natin ang basic. So ito na yung sinabi ko kanina sa intro. Ito na yung sinabi ko. Paano tayo maglagay ng langis na hindi binuksan ang casing. So yan, dahil ang problem dito ay matigas lang siyang paikutin. Yan. Unti-unti na siyang dumulas. Yan. So ganun lang yun guys. Sana may natutunan tayo dito na basic. Dahil basic lang itinuturo natin dito. Dahil basic lang din ang alam natin. Okay guys? So nagsishare lang tayo ng mga basic. At least mayroon tayong kaalaman kahit basic lang. Kasi pag basic lang ay para na rin ikaw na natutunan mo na rin yung lahat. Kasi ang lahat nagsimula sa basic. Yan guys. Yan, madulas na siya guys. Yan. Unti-unti na siyang unti-unti nang madulas paikutin ang shafting. Yan. Yan, maglagay din tayo dito ng langis. Tapos ikutin natin. Tapos guys, hindi natin ito matesting dahil ang video na to ay naputol. Nalubat yung cellphone natin. So hindi ko na maipakita pa ang ginawa natin dito. Pinapaikot natin, hindi natin maipakita dahil nalubat na yung cellphone natin dito sa, sa vlog na to. Yan, tuloy tayo sa paglinis. Tapos hanggang dito na lang, malulubat na itong cellphone natin. Hindi na natin ito maibalik lahat. Tapos maitesting, hindi ko na maipakita sa inyo guys. So guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat.